Hello guys! Magandang hapon! For today's video ay maghihimay si nanay ng malunggay at kasi magluluto ako ng isda na tula. Ito yung talbos ng kamote binili ko kanina, medyo nalanta na. Ayun. Tapos guys, maglagay tayo ng malunggay. Masustansya na gulay. Guys, ha, magluluto tayo. Ay, maghimay pala tayo. Mamaya pa pala tayo magluto kasi maghimay pa tayo ng kamunggay, malunggay in Tagalog. Tawag dito sa Ilonggo, malunggay din. Saan na tayo punta dito? Nagkuha lang ako ng lagayan ng malunggay. Sariwa ito kanina guys. Galing talaga sa puno. Bumili ako doon sa ano, may mga tanim dyan. Oh. Doon sa unahan. Bagong pitas talaga siya kanina. Ah, kaya masarap to guys. Kailangan natin ng gulay. Mga mother, mga lola. Bawas-bawas na konti sa karne. Ah, kasi hindi naman ng sampu. Ano lang tayo ng talbos ng kamote? twenty pesos. Ito bili ko lang ng sampu. Masarap kasi ang tulo guys. Ano, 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 ano,
Two hours later.
At ito na, tapos na natin himayin yung malunggay natin at talbos ng kamote. At syempre, hugasan natin pagkatapos natin himayin. Dalawang beses ko nahugas yung gulay para sigurado malinis siya bago iluto, isahog sa isda. Para sigurado malinis talaga siya bago natin ilutuin. Ito na yung isda guys, itutula ko. At yung gulay, hinugasan na ni nanay. Ayan, kailangan natin sibuyas, kamatis at sili green. Ayan guys, hiwain natin yung kamatis. Wow, green na green siya, sariwa din. Siyempre, kamatis na red. Ito, hindi na natin hiwain yung green. Yan. Magluto, maglalagay tayo ng tubig dyan. Siguro mga tatlong baso lang. Mga ganyan, no, tatlong baso. Kasi tatlong hiwa lang man ng isda yung lulutuin ko guys. Kasi tatlo lang, <laughs> tatlo lang kami. Ay, apat pala. Ay, di tatlo lang kasi ang natira. Three cups of water. Isasabaw natin sa ating isda na pipino. Ah, tulang isda na may talbos at malunggay. Yummy! Ano ang gagawin ni nanay, ni Lola, habang nagpapakulo ng tubig? Ah, pinapakulo pa natin yung tubig kasi magluluto ako ng ulam, ng isda tinula. Siyempre, sasabay yung sasayawan kayo ni nanay. Tang, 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 tang. O, di ba ganyan sila? Guys, ilagay natin yung, ito, ilagay natin yung sibuyas, kamatis, sili. Pakuluan muna natin hanggang lumambot yung kamatis at sibuyas. Ayun, kukulo-kulo na. Lagyan natin yung isda. Dalawang hiwa lang. Pwede na yan. Medyo tipid si nanay ngayon. Bayaran kasi ng tubig tsaka kuryente mga guys. <laughs> Lagyan natin ng asin. Takpan muna. Inom tayo lagi ng tubig kasi mainit ang panahon. Lalo na nasa kusina tayo. Ganun guys, oh, nagluto kasi mga best. Basta na yan. Ano?
Wow!
Malapit na maluto. Kain na gulay. Kaya pag ko ng talong. May nakita kasi ako talong sa ref, nilagay ko na rin, sayang lang din kasi mabubulok. Kaya nilagay ko na yan. Tapos, ilagay na natin yung malunggay. Ay. Dumidikit sa kamay. Tapos guys, isabay na natin yung, syempre yung talbos. Wow, diba? Favorite gulay talaga ni Lola. Ni Nanay Lola. Takpan muna natin. Hintayin maluto at kakain na si Lola Nanay. At syempre luto na. Mm, yummy. Kakain na tayo guys. Ang sarap dito. Isda na may gulay. Diba sarap? Ano pa hintay nyo? Lutuin naman. Wow. Ang init ng sabaw. Wow. Sarap. Kain tayo. Ay, init, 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 mainit sa kamay. Paso ako. Ah, kain tayo guys. Grabe ang pawis ko. Sobrang init. Tara, kain na tayo. Mm. Magkamay na lang kaya ako kasi lang mainit talaga ang sabaw. Masarap, masarap kasi magkamay ay. Mabilis ka mabusog. Mm, sarap. Talbos ng kamote. Mm. Bye. Thank you for watching.